Ako personally, I will base dun sa time na sinet up yung gulong sa aking kotse. As long na yung gulong na bibilin ko is maybe not more than 2 years old. Naka-properly store siya, maayos yung temperature ng lugar nila, at hindi expose sa araw. Pero kung yung gulong ay yung mga parang mga display na, naaarawan na, well, I will lessen the years na nakaset up yan sa aking sasakyan. Kasi kung mapapansin nyo mga paps, no, ang gulong pag bago yan, meron silang ini-spray dyan para mas magtagal yung kumbaga yung freshness niya. Okay, so now pag yun ay nahugasan na, gumulong na yung gulong, mawawala na yon. So doon na magi-start yung pag-deteriorate ng ating gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron tayong debatable na question, ano, saan ba dapat mag-base? Dun sa time na ginawa yung gulong o yung sa time na sinet up yung gulong sa kotse? So may mga magsasabi dyan na dun sa time na nagawa yung gulong, may mga magsasabi naman na dun sa time na sinet up. Pero ano ba yung mas ideal? Okay, ang gulong naman kasi, normally pag lumabas yan sa isang manufacturing plant, meron niyang ini-spray para sabihin natin mag-seal sa kanya, mag-stay siyang fresh. Kumbaga, kaya mapapansin niyo yung gulong, parang medyo may lagkit ng konti pag bagong-bago pa. So kumbaga yun yung parang ano niya, parang preservatives niya. Now, pag nahugasan na yon, doon na magi-start talaga yung pag-deteriorate ng ating gulong. Okay? So now, kung yung gulong kasi natin ay exposed na siya sa hindi magandang temperature, kumbaga lagi na siyang naaarawan, okay? Eh, magi-start na talaga yung deterioration. So now, kung dun sa question na saan ba mas okay mag-base? Para sa akin, dun ako magbe-base sa time na sinet up. As long nga na okay yung condition ng gulong kung saan siya in-store. Pero kung yan yung mga naka-display na, okay, na naaarawan, well, I will lessen. Siguro I will base na dun nga sa time na minufacture siya o ginawa siya. Kasi nga, exposed na siya eh. Pwedeng nahugasan na yon, okay, na-expose na siya sa araw. So, mas mabilis na magde-deteriorate ng mga ganong klaseng gulong, no? Kaya, yun mga paps, no, kumbaga, pero syempre, wag na din tayo mag-base doon sa years. Mas maganda mag-base din tayo doon sa kondisyon ng gulong. Kung sakaling yung gulong natin ay Talagang pa-expire na, kumbaga marami na siyang crack o may mga maliliit na siyang crack, masyado na siyang brittle, okay? Kumbaga, masyado na siyang dry. Pag kinurot mo, parang nakakuha ka na ng goma o parang nagbubukbok na yung goma, eh kailangan mo nang palitan yan mga paps kahit wala pa dun sa taon. Okay mga paps, so sana yun, nakakuha kayo ng konting idea. Di ko alam kung nasagot ko ng tama. Pero ako, I will base dun sa time na sinet up yung gulong sa aking kotse.